Eto na si Hakbanger number one, reveal! Mm.
Oh.
Close! Eto. Yan, si, si Jiggy, umaakyat siya ng akyat sa'yo, pero bumaba siya nung nakita niya yung larawan mo kanina. Eto naman pangalawa, never bumaba. Kahit nung nakita ka niya. Si number two, reveal! Ay. Ay.
Ah, ano ba yun?
Ay! Ang saya-saya naman ni
Wow!
Kinilig.
Francine.
Ay, uy, bakit mo binabato?
Hindi mo. Oo.
Ay!
Kumaway ka na, tumalikod ka ba, kinikilig ba? Ikaw bata ka, sinasabi ko sa'yo. Anong nangyari sa trust?
Sumenyas kay Bestie.
Nawala ang trust issue?
Maganda kasi yung sweater.
Hindi, sumenyas na kay Bestie.
Magkakilala po kasi.
Ah!
Ah!
Ay!
Bakit si Jace parang, ba't parang hindi kakilala ni
Magkakilala pala sila.
Sabi ni Jess, ano ba yan?
Jace?
Magkakilala pa kami.
Ito naman, ito pa natataon.
Eh di kalimutan niyo ang isa't isa.
Oh.
Eh di maganda yon. Malalaman natin kung
Yes!
Ah, ah.
so, yung pagkakakilala niya ba kay Jace ay sapat para piliin siya o dahil kilala kita, ayoko sa'yo.
Yes! Oh.
Pero yung itsura ni Jace parang, okay ka lang, Jace?
Oh.
Ha?
Saan ba kayo nagkakilala? Ba't kayo magkakilala?
Um, mutual friends, pero hindi po namin <laughs> alam. Hindi ko po alam na nandito siya ngayon.
Ay talaga hindi na pwede ipaalam. Nanay mo nga, hindi alam na nandito.
Correct.
<laughs> Ibang tao pa ba? Close!
Oh.
Oo.
Yeah.
Exciting, ah.
Oo.
Anong level lang kilala mo siya? As in, nagkikita lang kayo, gano'n?
Ah, yeah.
O naghahang kayo together?
Nag, m- minsan po nagkakasama kami kasi yung best friend niya, friend po namin ni Kea. So, pero hindi po kami, I don't think,
So, alam niya mga kasiraan mo. Ay, alam mo, alam mo ang mga kasiraan niya. <laughs> Charot lang.
no po, hindi pa kami ganun ka-close.
Mm.
So,
Oh, ito na yung last. Si Isaiah. Oo. Si Isaiah ay bumaba ng dalawang beses.
Dalawa. Oh.
Oo. Pero Diyos ko, ito si Isaiah excited dito makita sa personal nararamdaman ko. Reveal!
Ah.
Parang, parang tagal ng reaction ni Francine.
Oh, tapos sabi niya, ay parang, parang kilala ko to. Parang na-orderan ko na to dati.
Hindi.
No.
Ay, siya yan.
Close! Ay. Oh!
Nako!
Alo, alo, Isaiah.
Okay. So, Francine, unahin natin si Isaiah. Akyat o baba?
akyat po.
Ay!
Ah!
Isaiah!
Wow!
Pinaakyat
Napakayabang naman. Oh. Ang yabang naman yan. Ah. Grabe naman yung napakayabang mo.
Pogi daw niya.
Baka tampaling kitang bata. Parang sabi niya, parang sabi niya, ano ba naman niya?
Paano, paano, paano? Oh, paano ba? Isaiah, akyat!
Ano ba naman yan? Inayawan ko na, gusto mo.
Wow!
Uy! Wow naman ni Isaiah!
Ay, Fred, Fred! May pagmamalaki ka na sa mga kaibigan mo.
Oh! May flex na yan sa barkada niya.
Oh, dalawang beses ko na nga pinababa, eh. Pinaakyat pa.
Wala, wala, wala,
Grabe!
Pulang-pula yung tenga mo.
Isaiah! Ano, ano nararamdaman mo, Isaiah?
Ah!
Mahihain nga kasi.
Ano nararamdaman mo?
Um, Nakaka-proud ba yon? Yung kahit bumaba ka na dalawang beses, pinaakyat ka pa rin nung nakita ka.
Um, opo.
Ah! Ay, oh my God!
Bakit?
Bakit? Pag bumaba ka, out ka.
Ay, tinulak mo eh!
Ay, patay na ako.
Tinulak mo naman!
Ba't mo kasi tinulak?
<laughs> Proud siya, no? You, you feel good about yourself.
Yes.
Um, opo, happy po ako. Okay naman po siya sa ano, sa personal po.
Happy, happy. Ma maganda, maganda.
Wow, uh, tumitirik na yung mata.
Oo nga eh.
Pero okay naman po siya sa personal.
Paano, paano, paano?
Okay naman po.
<laughs> Isaiah! Isaiah! Kung nakita, kung nakita mo siya kanina sa personal, aakyat ka ba?
Opo.
Ah, grabe. Sabihin mo nga, Regine!
Ano? <laughs>
Woo! Kakatuwa to si Isaiah. Na-proud yung mukha niya talaga.
Uh, yes!
Siyempre, nakaka-proud kaya yun.
Oo naman.
Oo. Ano nagustuhan mo dyan? Ba't mo pinaakyat?
Pogi.
Uh, maayos po kasi siya manamit at saka medyo chinito kasi.
Oo.
Okay.
Yeah.
So, eto na tayo. Si number, ano naman tayo? Number one. Anong nararamdaman mo kay Jiggy? Akyat o baba? Number one.
Akyat din po.
Ay!
Oy!
Wow!
Grabe!
Ka kahit bumaba si Jiggy, pinaakyat pa rin niya yan.
Lahat na lang inaakyat.
Oh, kala mo ikaw lang paakyatin, G, ano ha, Isaiah ha?
<laughs>
Pareho lang pala kayo eh. <laughs> Ay, ganda! Umakyat si Jiggy.
Mm.
Si Jace ay lamang kay Jiggy ng isang hakbang. Pero pag pinababa mo ito, ay mamimili ka. So, nakita mo na si Jace. Anong nararamdaman mo ngayon? Kakilala mo siya, di ba? Akyat o baba?
Baba po.
Ah!
Lagi siyang umaakyat eh, pero bakit pinababa?
Never, siya yung never bumaba.
Yes!
Oo!
Kahit may trust issues ka, kahit gusto mo, hindi ka pumapayag, ayaw mo ng kwek-kwek sa first date. Akyat siya na, never kanyang ano, nireject. Pero ngayon, pinababa mo siya.
Ay, wait lang, Jay.
Dahil ba kakilala yun?
Oh, wait lang ah. Jace, oh. Ikaw ba umaakyat ng umaakyat dahil kilala mo na si Francine kanina pa?
Hindi po.
Hindi eh.
Kung kilala mo na siya kanina pa, aakyat ka pa rin.
Kung kilala mo daw si Francine, aakyat ka ba?
Kung kilala mo na siya kanina, kung namukaan mo na.
Nabusesan mo?
Siguro po based naman po sa qualities na sinabi po kanina, aakyat po talaga ako.
How did you feel now na pinababa ka niya? After ilang beses mo siyang inakyatan?
Ah, siguro feeling ko, ano, nafe-feel niya na tropa vibes lang talaga kami.
Bakit pinababa mo siya?
Ah, kasi, oh, totoo nga po, tropa vibes talaga.
Alright. So ngayon, eh dalawa silang nandyan sa tuktok. Isa dyan, kailangan mong pababayain ng tuluyan. Kasi hindi mo sila pwedeng i-date ng dalawa. Dahil pantay sila ng baitang. Francine, sino ang pabababain mo?
Ang, ang papababain ko ay si Jace. Sorry, Jace.
Si Jace, number two!
Yes! Oh!
So si Jiggy. Pero Jiggy, matanong kita, kasi kanina bumaba ka, sabi mo hindi siya yung, hindi ganyan ang type mo sa girl. Makikipag-date ka ba sa, sa physically hindi mo type na girl?
Um, actually, when I saw her in person, she's a lot prettier. <laughs> So
Ah, kasi gustong itanong ni Isaiah, baka gusto mong magparaya.
Kasi, oh, baka...
Ay, yun oh.
Isaiah kasi parang gusto niyo umakyat pa eh. Kaya lang, wala nang...
Oo. Tanungin kaya natin.
Kung hihiling si Isaiah sa'yo, pagbibigyan mo ba?
Oo.
If he would ask you to give this chance to him, would you give it or no? You'll take the chance of knowing Francine better and more.
I'm keeping my chance. I'm keeping it. <laughs>
Ah!
Oh.
Ah! Hindi nasaktan si Isaiah kasi English.
Pero, pero, Isaiah, si Kea ay single din.
Ah.
Oh!
O, best friend yun ni Francine.
Ah.
Oh!
Oh.
Oh. Pwede sila mag-double date.
Uh, malay mo naman, nag, nagawa niyo na ba yun? Yung parang double date?
Opo.
Ah, talaga. Fun ba yun?
Opo, masaya po.
Ah!
Ah.
Why not? Gusto mo makilala si ano, si Kea, Isaiah?
Ah, pwede po. Okay.
Pero, pasensya na, mas mataas ang baitang ni Jace, si Jace ang makakasama ni Kea.
Yeah! Pinaasa mo na naman eh.
Mas malapit ka kay Ogie, kay Ogie ka!
Isaiah! Lalabas tayo!
Kiss mo na yan, Ogie! Ah!
Grabe.
Ano sabi mo, M C?
Ogie, paborito si Isaiah! Kami rin! Kami rin!
Nabuhay si M C doon.
Isaiah!
Oo. Isaiah, tina- may pinapatanong si M C. Mm. Sumasama ka daw ba sa bakla mag-isa? O kailangan may kasamang tropa?
May mga barkada siya. Bale mo, flex ka.
Sumasama ka daw ba mag-isa o kailangan may kasamang tropa?
May kasamang tropa po.
<laughs>
Oh, okay sa akin yun! Okay, pakainin ko yung tropa mo.
Maraming salamat, Isaiah.
Thank you, Isaiah.
Naway nag- nag-enjoy ka ba?
Salamat po. Oo, opo, sobra po.
Um,
Isaiah, magkano raw tuition mo?
Um, twenty-five K per.
Kaya-kaya ni M C.
Palis!
Ah, M C.
Palis!
twenty-five K.
So kung papipiliin ka, sino ang gusto mo makasama sa date? Si M C o si Lassie?
Si Lassie yung walang itsura.
Eh, kailangan, tayo kayo. Kailangan sabihin mo, sino ang pabababain mo?
Yeah, Ay! Dito kayo dalawa, dito kayo dalawa.
Yung pabababain mo, yun ang gusto mo.
Yan.
Yung isa mananatili. Kaya, tapos yung tatakbo, yung pabababain mo, tatakbo papunta sa'yo.
Bababa papunta sa'yo.
Okay ba yun, ano, Isaiah?
Opo.
Okay. So, sino ang pabababain mo? M C or Lassie?
Ang, ang pabababain ko po si eh, si ano si naka naka white.
Oh, Lassie!
Habulin mo, habulin mo!
Iba din.
Opo, sandali lang, sandali lang.
Ah, bakit?
Grabe, ah.
Sandali lang, Jace.
Mahilig kang bumili ng aso, no?
Jace, huwag kang malungkot. Dahil yung hindi pinili ni Isaiah, mapupunta sa'yo, M C Baba!
Ako, Chinese. Chinese din ako.
Oras na para magkakilala kayo, pero this time, eto na. Si Jiggy at saka si Francine magmi-meet na Step in the Name of Love!
Yes!
What happened? Kilig happens, lalo na sa Magic Wall Reveal na may chemistry ang feel. Feel feel dito sa Step in the Name of Love.
Wala silang pwesto.
Walang reservation niya. Paano yan? Wala silang reservation.
Paano yan? Kasi naman late kayo dumating eh.
<laughs>
Nauna pa yung mga bakla.
Tawag ang tanghali na sa pagbabalik ng our show, Our Time.
It's Showtime!